Boss! Magandang araw po. Sa ano lang po kami.
Saan po kayo?
Sa ano po, saan nga ba tayo, Bunso?
Kings Grove Resort po.
Ang Kings Grove Resort. Doon lang kami.
Ah, sige po.
Alam niyo po ba yan?
Ah, alam ko po yun. Sikat po yung lugar na yun. Sakay na po kayo.
Di ako kasya.
Dito na siguro yun.
Thank you po, kuya. Ingat po.
MJ, bilisan mo nga. Anong oras na? Late na tayo. Babagal-bagal ka na naman eh. Tara na.
Ayan, Mel. Maganda yung post. Mamaya, mas maganda pa ako dyan.
O, galingan mo. Ay, nako. Talo-talo pa kita ng bata ako. Mas maganda pa ang post ko dyan. Galingan mo, ha? Siyempre.
Ito, ganito po yung post ko mamaya.
Ayan na, sige. Parating na din sila.
Nag-search po kasi ako kagabi eh. Gagalingan ko talaga.
Ay, ayan na pala.
Hi, ma'am.
Hello.
Hi, ma'am Sarah.
Ah, Sarah.
Hello po.
Bali, ito po yung client natin.
Hello po, ma'am.
Siya yung may birthday, si Angela.
Hello po. Magandang araw.
And then si Mami Shiloh, yung mami ni Angela.
Hello po, ma'am.
Ah, siya po yung nakuha nating photographer, si Jason po.
Okay. Magaling ba talaga kayo, ha?
Oo naman po.
Magandang kalalabasan ng picture ng anak ko.
Siyempre naman, ma'am.
Siyempre. O, sige. O, ano ba? Magsimula na ba tayo?
Ah, opo. Ay, okay lang ba kayo? Or kailangan niyo magpahinga muna?
Hindi, ano lang po.
Kaso, ano na kasing oras eh, medyo
Hindi, okay lang po. Magre-ready na rin naman po kami.
Okay, set up muna kayo.
Kompleto naman po. Sa set up na po namin, ma'am.
Ah, okay.
Opo.
Okay, sige.
Sisiguraduhin po namin na magiging maayos po yung birthday celebration po ng anak niyo, ma'am. Hindi po kayo magsisisi, ma'am.
Oo, recommended kayo ni Ma'am Dapat galingan niyo, di ba?
Ni Ma'am Sarah. Opo, ma'am. Siyempre naman po.
Okay.
Ayun, sige, bali, akyat muna kami para makapag-refresh si Angela, no?
Okay.
Tapos, puntahan niyo na lang kami dun sa room sa taas.
Opo.
Ah, may mag-a-assist naman sa inyo mamaya.
Sige po, ma'am. Okay po.
Thank
Sige po, ma'am. Thank you, ma'am.
Oo, dahil yan ang mga iyong mga
Okay, let's start. Ayusin mo maigi yan, ha? Kaya alam mo naman ako, ayaw ko mapahiya to sa customer natin.
Okay.
Nakaready di ba lahat?
Opo, kuya.
Yung ano, eh ba't parang yung isang bag nasaan?
Kuya, ikaw po yung may hawak kanina.
Ano?
Yung isang bag? Ba't wala yung bag?
Kasi ito lang po yung pinahawak niyo sa akin kanina bago tayo sumakay ng tricycle eh. Nung nag-ayos tayo sa bahay, ito lang yung binigay mo.
Oh.
Ito lang ang bitbit ko.
Sigurado ka?
Hmm.
Ah, patay tayo dyan. Baka kung saan naiwan yun, kung saan na.
Ayun na si...
Excuse me po.
Ay.
Okay na po ba kayo?
Hello po, ma'am sir. Ah, okay po, ma'am. Ah, siguro mga 5 minutes na lang po. Tapos maayos na po namin yung setup namin.
Ah, okay. 5 minutes last 5 minutes na
Apo, ma'am.
Apa.
po talaga. Pasensya na po.
<laughs> Oh, pasensya na rin po, ma'am.
<laughs>
Pero 5 minutes, tapos na po kami, ma'am. Apo.
So, balik na lang ulit ako pag baka magtagal pa kayo ha.
Apo, ma'am Sarah. Hindi po.
Hindi na dapat magtatagal.
<laughs> Hindi po, masipag po itong kapatid ko eh. Eh, sige po, ma'am Sarah.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
Kuya, saan mo nilagay yung bag?
Tayo eh, sinasabi ko sa'yo eh. Ano ka ba? Di ba sabi ko sa'yo, iingatan mo yung gamit natin. Hindi mo ko pinapakinggan eh. Alam mo, sinabi ko sa'yo, ayaw ko mapapaya sa mga customer ko. Di ba? Eh, nasaan yung bag? Andun yung mahalagang ano eh, yung mahalagang camera natin. Mamahalin yun, MJ.
Sabi mo po kasi sa akin nung bago tayo umano ng tricycle, ito lang yung binigay niyo.
Oh.
Kayo may hawak ng bag kanina, tandang-tanda ko nakasakbit pa sa bag niya eh.
Anong ako? Anong ako? Hindi bagat una akong lumabas doon sa tricycle kanina?
Eh kuya, ito lang kasi yung hawak ko eh.
Oh, ikaw yung huli. Dapat kinuha mo na. Oh, nakita mo nandun naman yung sa may... Ibig sabihin na iwan doon sa loob ng tricycle.
Ayun na nga, baka po naiwan na.
Patay tayo dyan. Ano ba naman yan? Sinabihan na kita na ingatan mo ang gamit. Paulit-ulit na ako, di ba? Di ba, MJ? Ilang beses na kita pinagsabihan na naiingatan mo yung mga gamit natin. Ba't hindi mo iningatan? Nasaan na yun? Naiwan doon sa may tricycle. Ba't hindi mo kinuha kasi doon? Paulit-ulit na ako sinasabihan ka na ingatan mo yung gamit ah. Hindi ka nakikinig. Siguro doon sa tricycle driver, ninakaw na yon. Sa tingin mo, may ibalik pa yung bag na yon? Alam mo, ang mahalaga yung mga ano doon. Mga nakalagay doon, yung mga camera natin nandoon, di ba? Ba't hindi mo kinuha?
Excuse me. May problema ba?
Hello po, ma'am. Ah, may kaunting problema lang po eh. Kasi yung bag po namin naiwan doon sa tricycle. Eh, nandun po yung mga magagandang klaseng camera po namin para po dyan sa photoshoot ni ma'am eh.
Naku, eh, paano yun?
Pasensya na po, ma'am.
Kanina pa kami dito. Anong oras na?
Hindi kasi, ma'am, pasensya na po talaga ha. Hindi po namin talaga sinasadya yung pangyayari. Ito po kasi si MJ yung kapatid ko. Sinabihan ko po kasi na ingatan yung gamit namin. Tapos yung ano pa po, yung tricycle driver, na kayo hindi na ibabalik yon, ninakaw na. Doon namin naiwan eh. Oh, hindi na, ninakaw po yun. Hindi na po sa amin ibabalik yon.
Pati tricycle driver, sinisi mo pa. Ano ba to?
Jason, pinagkatiwalaan kita. Pumunta ako dito kanina, sabi mo 5 minutes na lang.
Yes, ma'am.
Eh di sana sinabi mo na may problema kayo. Tapos ngayon sinisisi mo yung tricycle driver. Hindi lahat ng tricycle driver katulad ng iniisip mo.
Ang may kasalanan dito ay ikaw.
Tama.
Ikaw yung may kapabayaan at sinisisi mo pa yung kapatid mo. Pero ikaw naman talaga dapat ang kauna-unahang nag-iingat. O paano yan ngayon?
No.
Sige, punta na
Ma'am,
Pagod na tong
lang ako
pasensya na po talaga.
anak ko.
sa ano, sa plan B namin.
Naku ma'am, eh, pasensya na po talaga. Eh, kagustuhan naman po namin mapaayos po yung birthday celebration po ni ma'am. Eh, hindi po talaga namin sinasadya na mawala yung ano eh, yung bag eh.
Malapit nang magsimula.
Pasensya na po talaga ha.
Ano ba to?
Sige na, sige na.
Alanganin na po eh.
Sayang ang oras.
Ay.
Tawagan ko na yung ano, yung photographer po na naka-set sa akin sa plan B.
Oh, ha?
Tapos kayo, sa susunod, Jason, ayusin mo naman.
Opo ma'am Sarah, pasensya na po.
Hindi lang ikaw yung napapahiya, pati ako.
Oo nga po ma'am, eh, pasensya na po talaga ma'am. Pasensya na po talaga. Hindi po namin talaga ano.
Ah, sige. Sige, mami, akyat na lang po muna kayo.
Sorry po.
Nako, papahinga muna kami.
Tapos, opo, pasensya na talaga.
Itong anak ko eh, pagod na eh.
Tatawagan ko na lang yung isa pang photographer.
O sige, bahala ka na dyan, Sarah, ha?
Sige, pasensya na talaga ma'am Sarah. Eh, talagang ito kasi kapatid ko, kapabayaan niya kasi yun eh.
Huwag mo sisihin yung kapatid mo kasi kasalanan mo yun unang-una pa lang. O sige, paano na? Una na ako. Kailangan ko pang maayos yung problema na ginawa mo.
Sige po Ma'am Sarah, pasensya na po talaga ha. Ayan, Sarah naman eh. Ako kasi, hindi mo iingatan eh. Nakakainis na eh. Nasaan kaya yun?
Paano na yung shoot natin ngayon, kuya?
Wala na. Nasayang na. Kapababayaan mo. Ay, sinasabi ko sa'yo, paulit-ulit kita pinagsabihan, di ba? Naingatan mo yung mga gamit natin.
Ito lang kasi pinabitbit mo sa akin kanina eh.
Nakakainis ka naman eh. Wala na, naiwan na doon sa tricycle yon. Paano gagawin natin? Nga nga. Oh, wala tayong kakainin. Nawala pa yung camera kong maganda. Tatlo yun, mamahalin yon, MJ. Kaya sabi ko sa'yo, ingatan mo eh.
Sana kasi pinabitbit mo na lang sa akin lahat eh.
Di ba sinabihan ko nga sa'yo, ingatan mo yung gamit. Ano ka ba? Ninakaw ng tricycle driver na yun, hindi naman natin kilala yun eh. Sabi ko sa'yo, pag-iingatan, iingatan. Eh mukha pa man din bang nanakaw yung tricycle driver na yun? Wala na. Anong gagawin natin dyan? Ah, sinayang mo, sinayang mo kung ano meron ako ngayon. Tayo. Oh, paano tayo kikita? Wala. Tigas kasi ng ulo mo eh. Ano, paano na MJ? Wala na, ninakaw ng tricycle driver yon. Wala yung sinasabi ko sa'yo eh. Sayang lang. Wala na. Nganga tayo. Kasi sa panahon ngayon, mahirap na magtiwala, MJ. Ninakaw na yon, ninakaw na.
Kuya, na yung tricycle oh.
Oh, kaya sinasabi ko sa'yo eh, wala. Oh, ito yung si Kuya, yung tricycle driver, no?
Ah, sir, naiwan niyo po.
Oo nga, sa akin to. Ano nga to? Ninakaw mo to eh, no? Oo, naisipan mo ibalik to. Naku, bunso, eto, nako, kulang to. Siguro ninakaw mo yung isa na binenta mo na ata sa labas eh.
Hindi po.
Kulang to, no? Kulang-kulang siguro to. Saan ka ba galing? Ba't ang parang tagal mong ibalik? Nakakapagtaka naman, binenta mo siguro yung isa kong camera, no? Talaga tong taong to, ah. Naku, check ko nga.
Kulang-kulang na to.
Ha, sir.
Ba naman yan? Ano?
Mawalang galang na po ha. Ako na nga po yung magandang loob sa inyo. At tingnan niyo po, kompleto po yan. Ako po yung nagtatrabaho ng marangal para sa aking pamilya. Isa katunayan nga ho yung asawa ko yung labendera lang eh. Hirap na hirap na. Pero kahit ganun, may sakit pa yung anak namin. Tapos pag-iisipan mo na masama ang kapwa mo. Alam mo sir, kahit kailan, never kong nanlamang sa kapwa. Ultimo yung pagkain nga namin, sir. Kahit pagdidildil lang ng asin, ayos na. Maitawid lang namin ang araw, okay na. Sir, huwag naman ganun. Maayos naman ang ginawa ko. Di man ako nagawa ng masama. Tingnan niyo po, kumpleto po yan. Baka naman yung iba na ilagay niyo po sa kabilang bag. Pag-iisipan niyo po ako ng magandang loob na nga ako. Sir, ganito ha, sa susunod, huwag naman pong ganun. Matuto po tayong rumespeto sa kapwa. Huwag po tayo mambibintang agad-agad. Hindi niyo naman po alam kung totoo yung sinasabi niyo eh. Magtanong po muna kayo. Matutunan niyo po munang magtanong bago kayo magsalita ng kung ano-ano.
Sige po kuya, pasensya na po. Thank you po ulit.
Sige.
Mm.
Ano to?